Una po, kapag tayo po ay pumupunta ng ospital, ang dahilan natin ay dahil may sakit tayo, di ba? Kapag tayo ay nasa ospital, ang tanging ibibigay sa atin doon ay gamot, o di kaya ay kung kailangan na temporaryong lunas, i-check upin tayo ng doktor, tapos bibigyan ng gamot, at kung anong mga interventions na medical ang gagamitin sa atin. Pero kung papansinin niyo po ngayon, ang mga ospital iba na po. Sa makabagong panahon, sa mga ospital meron ng tinatawag na mga chaplain, priest or sister chaplain. Kahit po sa pampublikong ospital, ang PGH, meron na pong pari doon at mga madre na naka-assign na tumutulong at kumakalinga hindi sa pisikal na kapansanan o pangangatawan ng mga pasyente, kundi sa espiritual, inaalagaan ang espiritual na aspeto ng tao. May kaibigan akong doktor sa UST Hospital na minsan nagsabi siya sa akin o sa aming kasama ko yung mga ibang mga madre. Sabi niya, meron daw siyang pasyente doon. 5 araw na daw sa ospital, kung ano-anong mga test na ang ginawa. At ang na-discover lang sa kanya na sakit, viral infection. Pero masakit ang ulo, nanghihina, hindi makalakad, at hindi niya ma-explain, sabi nung pasyente, hindi niya ma-explain na parang nahihirapang huminga, kumakabog ang dibdib. Pero ginawa na lahat ng test, normal naman lahat. Sabi nung doktor na yon na kaibigan din namin dahil siya ang nagbibigay lagi ng, nagpapahiram ng mga relic kapag may piyesta ng santo. Sabi niya, "Lola, baka po pwedeng kausapin niyo po yung mga madre or yung mga pari dito. Baka gusto niyo pong mangumpisal." Sabi nung pasyente, "Sige po dok, papuntahin niyo po dito." Pumunta yung madre, kinausap siya, tapos tinawag ang pare, yung director ko, yung bossing ko. Pinakumpisal niya. After 2 days, na-discharge. Nung bago siya ma-discharge, naabutan ko pa siya para i-bless. Gusto daw niya magpa-bless, magpabasbas bago umuwi ng bahay. Pagkatapos basbasan, sabi nung kanyang bantay na anak, "Father, ang mahal po ng pangungumpisal ng nanay ko. Sabi ko, bakit mahal? Paano naging mahal? Wala naman pong bayad ang kumpisal dito. Sabi niya, hindi po. Umabot po kami ng 150,000 dito sa ospital para lang mangumpisal. At kumpisal lang pala yung solusyon ang magpapagaling sa kanya. Naalala ko ito dahil ang ebanghelyo ngayon, ganoon ang sinasabi ni Jesus sa atin. Sabi niya sa atin sa ebanghelyo, pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Makasusumpong ng kapahingahan sa inyong kaluluwa. Minsan po kasi, although hindi natin ma-discount yung fact na minsan talagang may sakit tayo physically. Yun nga lang, ang ating mga physical na sakit, minsan ang ugat nito ay yung bulok na kasalanan na nasa loob ng ating puso na minsan sa matagal na panahon ay kinikimkim natin ito. At madalas ito ang nagiging ugat ng lahat ng nagmamanifest siya sa ating pisikal na pangangatawan na minsan hindi na natin ma-explain. Bakit ba lagi masakit ang ulo ko? Bakit ba lagi na lang akong nahihirapang huminga kapag nakakasalubong ko ang taong ito? Bakit kumakabog ang dibdib ko tuwing may pangyayaring ganito? Minsan ito ay dahil sa ating kaluluwa. Maraming mga bagay, maraming nangyayari, maraming emosyon. Emosyon minsan. Negatibong emosyon na nagiging sanhi upang magkaroon tayo ng sakit sa ating pisikal na pangangatawan. At ngayong panahon ng Adbyento, napakagandang paalala ng Ebanghelyong ito. Napakamagandang paalala. Dahil po, parang ganito ang sinasabi sa atin, ihanda ang iyong sarili sa pagdating ng Diyos. At sa paghahanda ng iyong sarili sa pagdating ng Diyos, linisin hindi lamang ang pisikal na aspeto ng ating pamamahay at ng ating katawan, linisin pati ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng sakramento ng pagkumpisal. Ngayong pangalawang linggo ng panahon ng Adbyento, kung hanggang ngayon nag-aalangan pa rin tayong lumapit sa Diyos sa sakramento ng pagkumpisal, Baka po pwedeng hilingin natin sa ating dasal. Araw-araw sa ating pagsisimba, hilingin natin ang dasal. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas ng loob na maalala ang lahat ng aking mga kasalanan at kahinaan. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na dalhin ang aking sarili at ilapit ang aking sarili sa sakramento ng pagkumpisal. Lagi ko pong paalala, biyaya. Biyaya, hindi lang ang maalala ang kasalanan, biyaya kahit ang lumapit sa sakramento ng pagkumpisal at buong kababaang loob na hilingin ang kapatawaran mula sa Diyos. Sa makabagong ospital ngayon, inaalagaan hindi lamang ang pisikal na pangangatawan, kundi maging ang espiritu. Kaya nga po, napakahalaga na ang ating paglilinis at paghahanda ngayong panahon ng Adbyento sa parating na Kapaskuhan, hindi lamang ang ating pisikal na katawan at mga activities, mga gawain ang ating inihahanda. Ihanda rin natin maging ang ating kaluluwa. Ano yung mga bagay na kailangan kong linisin? Ano yung nagpapasakit sa aking dibdib? Tuwing nakakasalubong ko ang taong ito, tuwing nangyayari sa amin ito, tuwing nagkakatipon-tipon kami. Ano yung nagpapasakit sa aking ulo sa pakikipag-usap sa aking anak, sa aking mga apo, o di kaya sa taong sa aking kapitbahay? Ano yung nagbibigay ng pisikal na sakit sa atin na ang ugat nito ay ang ating kasalanan o kahinaan sa ating kaluluwa?